Thank you, thank you, salamat, salamat. Babalik kayo ha. Babalik kayo. Nice to meet
Aljur at A J Raval magkasamang nagsimba ngayong Sunday at finally, naisapubliko na ang mga anak nila at proud sa kanilang mga anak. Malaya na rin at wala nang itinatago. Tuwing Sunday, sama-sama nga silang nagsisimba at kasama din ni Aljur ang dalawang anak niya kay Kylie Padilla na sina Alas at Axel, pati ang panganay ni A J na si Ariana. Kasama ang mga anak ni Aljur kay Kylie, sina Alas at Axel na nagsimba nila ngayong Sunday. At katabi nga ni Aljur ang panganay nila ni A J na si Aikina. Tuwang-tuwa nga si Alas sa kanyang baby sister. Napaka-caring nga sa kapatid. Lahat ng anak ni Aljur napaka-behave kasama. Talagang nakikinig sila sa simbahan. Ang nasa dulo naman na babae ay panganay ni A J na si Ariana. Kasama din ang bunso ni Aljur at A J na si Baby Abraham na nakahiga nga sa stroller.
you. Dadalo kayo, dadalo kayo. Ilang kasama mong anak mo? Ah, andyan ba sila lahat? Anong year ka na ano sa La Verdad? twenty seventeen, oo.
Dito po. Sorry po. Ready? One, pasok po. Okay, ready?
Ah, ganun.
One, two, three.
Thank you, thank you, salamat, salamat. Babalik kayo ha. Babalik kayo. Nice to meet you. Salamat.
Sa post nga ni A J Raval, nakasulat sa kanyang caption, "With all my heart and deepest respect, I give all the glory back to you, Lord. Thank you for every blessing, for every moment of grace, and for saving me in ways I can never fully express. Today, on our first family outing and this Thanksgiving Day, my heart overflows with gratitude for your love that never fails." Ayon nga sa kanyang post, ito ang first family outing nila.
Madalas din namang naisasama ni Aljur ang dalawang anak kay Kylie na sina Alas at Axel sa bahay nila ni A J sa Pampanga. At ang magka-close niya ay sina Alas at Aikina. Marunong nga sila mag-alaga ng hayop. Ang fresh nga ng buhay nila sa probinsya. Malawak ang lupain dito ni A J Raval. Muling nag-request naman ang mga kasamahan sa Batang Quiapo ni Aljur Abrenica ng kanta. Ito nga ang Open Arms by Journey. Ang katuwang nga sa gitara ni Aljur ay si Joel Dimaculangan. Ang nagpiano naman ay si Huxley Kurt. May voice coach na nga rin itong si Aljur na si Carl Arsticio. Kinarir na talaga ang pagkanta bukod sa isang magaling na aktor ay marami talagang humahanga sa mga talento nitong si Aljur. Komento nga ng netizens. Keep singing, you're doing great and I'm sure your music will reach a lot of people. Don't mind the haters. Sabi pa ng iba. Maganda naman po boses niya nang nagigitara. Paano ba naman iba ito kung maka-judge?
Beat with mine.
Sabi rin ng iba, I'm not sure where the negativity is coming from. His voice is decent naman. Some other people nga kung kumanta out of tune talaga just like me. He is a good actor po. Let's just support na lang po kaya. Marami ngang positive comments ang pagkakanta ni Aljur, sabi ng iba. Maganda naman boses niya pakinggan namin ng asawa ko, wag po tayong mag-judge ng kapwa kung hindi naman din maaalala. Sarah Geronimo ang boses mo or sino pa na magaling na mga singer. Di naman niya ako fan pero wag gawing habit ang mangbully, lalong-lalo na sa social media. Mas okay na pare-parehas natin itaas ang isa't isa, huwag mang down or mamahiya ng kapwa. God bless. Marami din namang nagre-request ng kanta kay Aljur. Bakit nga raw ang dami ng babash, eh napakagaling ang kumanta. Mga feeling perfect talaga. Ito nga ang komento ng isang netizens.
Believe what I say.
Isang great person talaga si Aljur Abrenica kahit na maraming nambabash ay talagang tuloy-tuloy pa rin. Very positive nga sa buhay. Ngayon, masaya nga siya sa tahimik na buhay kasama ang mga anak nila ni A J Raval at madalas ding nakakasama ang mga anak ni Kylie at inuuwi nga sa Pampanga. Welcome na welcome nga sila dito at close si Tita A J Raval nila.
Sa mga astig na tropa para sa inyo. Thank you. Alright. <laughs>